So guys, iba't ibang klaseng talong. Ito, malalaki. Ay, ewan ko kung ano ba pag paano ito i-describe. Basta ito, sobrang laki. Ayan. Talong, talong, talong. Ayan, ayan guys. Ito talong pa rin. Ayan. Pero, parang halo. Ewan ko kung saan galing yan. Ito talong pa rin, o, diba? Ang cute, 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 cute. So, ito talong pa rin. Ito. Kadalasan sa Pilipinas, ito yung talong pa rin. Tapos talong pa rin, o, diba? Talong pa rin, o, diba?
Patingin, patingin. Ayan, ito, Bio. Pilian kita.
<laughs> O, ayun pa rin yung, ayan, talong, o, talong. <laughs> Talong, talong kayo dyan. Kaya talong kayo.
Ako sa palengke, doon sa gulayan, mayroong cute na tindero, ang pangalan ay Joshua. Inalok niya ko ng kanyang tindang talong.
Kano? Ilang kilo?
Tapos ito, talong pa rin, o, talong na puti. Mm. Oh, nag-iisip na naman kayo ng kakaiba. Mm. Talong yan na puti.